Lakad ka muna rin, sir. Pupunta.
Ano, ako Dito, ako lang tama Sa likod. Ako ba? Pa, pa, palukdok.
Oo, parang pa, pa nakukuba, parang de-letter C yung katawan.
Sige sir, balik.
Pero yung
Pero pag nailakad mo na siya ng matagal-tagal, umi-straight na.
hindi rin. Ganito na ayan. Pag in-straight ko ganyan, masakit na dito sa ano.
Ah, ganyan ka na talaga maglakad.
Oo. Medyo matagal ng ganito na maglakad.
Sige.
Kaya, nakadiretso ganyan, masakit sa likod.
Taas ng uric acid ni kuya. Deform yung siko.
Oo. Oo, bumubukol na yung mga
Sir, ilang taon ka nang ganyan napakuba?
Magte 10 years na siguro. Nag, nag-start to, ano? Abangan.
Hmm. Boy, alam, sabi.
Hindi ko kaya, hindi ko kaya. One, two,
Ayun, sir. Tara, boss.
one, taga, one, dito, pipigilin ko pa ako.
Hawak ka dito sa pinto, sir.
Tama, tama. One, two. Ah, hirap.
Laki laki, sir.
Hirap. Hirap talaga ako.
Tara na, tagilid po po. Tayo ka na.
Mahirap maglakad.
Fine!
Ay!
Hirap ko ba yun?
Oo. Ti- Tinulungan ni Marvin. Dito, sir. Ulo po.
Ah, hirap to.
Dito ulo. Doon yung paa.
Ito pasaldak lang ang ano ko rito.
Pag nahilot na kayo, sir, bawal na yan. Dahan-dahan lang, sanayin niyo po. Ah.
Ah, wala akong control.
Mm.
Ang sakit.
So,
Kulang pa yan.
eto madali lang to. Simple lang din. Tingnan mo ah. Sir, kailan pa po itong pilay niyo, sir?
2000 ano pa, 14. 3 years na.
10 years. Tatay sa 10 years tayo, ano-ano na mga napagawa mo dyan?
Ah, marami na. Naka-apat na doktor na ako rito.
Mga espesyalista yan.
Eh, espesyalista. Hindi nila matukoy kung ano yung sakit at at the same time yung pinaka-root nung na sakit.
Mm Kumukuba.
Kung bakit ako pakuba. Ah, yung huli kong ano, ano, ano ng dok findings ng doktor, AS, yung ang ah ah, ankylosis spondylitis sa lumbar, ano yun eh, problema sa lumbar na
Manlatin na.
Ano tayo? Ano tayo? Ano tayo tawag?
AS, ah, ankylosis spondylitis.
Hindi ko rin narinig yun ah. <laughs> oh, ano daw? Oh, tapos?
Disease sa lumbar yon na lumiliit yung space ng mga space sa mga sa spine.
Mm
Parang nagdidikit-dikit siya kaya ang tendency ko lumiit dahil pakuba, kumbaga parang nagiging letter shape.
Sure daw po na findings yun. In-MRI po siya.
Yes po, meron pong ah, MRI yun.
Ay, oo, oo, sige, sige.
Ah, MRI po siya kaya yun yung
Ano daw pong plano, operahan?
Actually, ah, yun nga po yung iniintay ko sa kanila kung anong plano ay inin na-injectan ako na medyo may pricey rin.
Mm.
Nakaka six session siya to prevent lang. Ibig sabihin eh, hindi yung root talaga, hindi talaga solusyon.
Mm. Hindi talaga yung paggaling, opo.
Hindi yung paggaling talaga. Kaya ang sabi nila is ah, pinipigilan lang na mapabilis yung pagkuba ko. Kumbaga, doon pa rin papunta.
So in short na sinasabi nila, wala ka na daw paggaling. Parang gano'n na.
Parang gano'n na sir, parang ayaw prangkahin.
Ayaw ko lang prangkahin.
Kumbaga, piniprevent lang nila yung pain. At saka, pero doon pa rin papunta, pakuba na rin.
Mm.
Well, yun din yung tinatanong ko.
Ngayon ko lang narinig yun ah. Nung si, tinanong mo na sir, anong, anong plano?
Ah, yun nga, tatanong ko sir sa doc kung ah, mapipigilan pa ba, mapipigilan pa ba yung pagiging pagkuba ko?
Kung may, kung may paggaling pa. Kuba.
Eh, ma, maano lang, kumbaga parang e-extend lang, may extend lang, pero doon pa rin papunta.
Mm. Tapos nagpunta ka, sabi ni ma'am, nagpunta ka na rin daw sa mga bone setter, manghihilot.
Yes, nagpa-chiro na rin sir ako.
Mm.
Eh, same, uh, different uh, physical therapist,
PT.
Mm.
ibang hilot din, pero walang nangyari.
Wala.
Kaya sana hopefully, ikaw na sir makatulong sa akin.
Ako na ba yung last na option? Nagkamali ka ng last option.
Hindi naman.
Nagkamali ka. Tanggal ng t-shirt na pa. Paano hindi to lalala? Unang-una, tamo ang laki ni sir. Yung bangon, mali na agad. Tuturuan kita ng bangon, ha? Sige, sir, dapa.
Tatagilid mo.
Oh, shout out dun sa nagsabing ang kaya ko lang daw yung ma- madadali. 10 years, apat na espesyalista. Yung mga pinuntahan niya mga manghihilot, kilala pa. Yung mga nauna pa sa akin. Ano pala ko eh, magti 3 years. Sir, dito ka, sir. Urong-urong ka dito, sir. AS. Sir, isama ko na yung iba, ha?
Yes, sir.
Si, nandito ko na rin naman. Ay, wait lang, dito.
Saan na yun si Klang? Klang?
Masakit din to, boss.
Eh, sir, nakatugod sa pinaka-kuyukot ko sa pinaka-pigi eh.
Pag ginanito ko to.
Ah, yan sir, wala. Kaya lang sa medyo, medyo.
Wala. Ito. Um, yun yun.
Sama ko na to sir ha. Baka bumigay din to pag hindi natin inayos eh. Maganda niyan, ano? Lahat, ano?
Lahat na sir, ah, para
Hanggang balikat. Hindi niya maganyan yung ano niya kamo.
Sige nga tay, taas mo nga tay.
Parehas hindi niya kaya.
Oh, bakit?
On and off sir ang ano, ang frozen shoulder, on and off din.
Nakala parang oo naka. Sige na, dali. Ito na naman.
Sana pumasok to. Mas malala pa to eh. Mas, mas mukha pa tong 10 years kaysa dito eh. Saka ko na i-aayusin yung balikat niya. Yung spine kasi maliliit yung buto, hindi masyadong masakit. Yung dun sa may balikat, masakit yun eh. Ang ga- gawin natin, palakarin muna natin siya, ibalik muna siya natin sa dating posture. Then pag okay na okay na, pag nag-recover na dito, saka natin bibirahin yung balikat. Ha? Boy! Bomba!
Ano yan?
Jabol muna para magising. Pangit ng tayo nito.
Oo, ang bigat niya. Laki.
Laki na yun.
Nagpapatulong nga sila dun kanina. Sa kapatid nito ni
Sige. Wait, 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 wait.
Marvin, pasok.
Mga dyan.
Buti na lang may tama to sa balikat. Kung wala tong tama sa balikat, mas madali ayusin likod dito.
Kuha pa kaya yan yung mga balikat niya? Kaya niya mga bukol-bukol, kaya yan!
Balikat lang ah. Ayan. Tatay, taas mo nga tatay.
Pukpok ka ng martilyo.
Kaya niya kaya.
Ay, frozen shoulder eh.
Mama na niya.
Kaya.
So, huwag na lang.
Pero ihuli na natin yan. Masakit yan eh.
Di ba tutubuan ng ano?
Tangina, sayang no.
Privacy?
Sayang. Naharangan kami ng gout. Kaya sana kunin ng isang session.
Kahit yung tubo ko ng ano, paulit-ulit ko, hindi ako nasasaktan.
Pero baka hindi na kuba pagtayo.
Ano?
So, first time ko makarinig ng tawag sa ganung sakit. Hindi ko alam kung ano yan, AS? Ano yung AS?
Ankylo, ankylosis spondylitis.
Ankylosis. Ay, sabi mo.
Ano daw po?
Ankylosis, ano, spondylitis.
Spondylitis.
Assist.
Tanungin niyo ako kung anong tawag doon sa sakit niya.
Jetro din. Ano, ano?
Pilay.
Hindi namin naibalik ng 100% kahit basic. Gawa ng naharangan tayo ng gout. Pero we will show you yung ano, yung improvement, ha? So, first time ko kasi makarinig ng gano'n, yung ano, yung hindi ko kasi siya mabanggit eh, baka magkamali ako eh.
AS.
Basta yun na yun, Paul, player natin to boy. So, dyan muna kayo.
Kaya mo siya maglakad?
Ah, Kuba.
Ha?
So, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos ng hilot. Te, tingnan natin. Isasagad pa nila to eh.
Uy, tatlo lang to.
Ang babaw.
Yung tatlo.
Uy, tatlo lang. Yung tatlo, 10 years. Okay, bigyan nyo.
Nakaka...
May, may konting natira oh. May konting natira. Puta. Mm. Natira.
Ba babalik siya.
Babalik talaga ito. Kasi pagtayo pa lang ito, mapapansin niya na iba na. Ah, bossing, kaya mo mag-cobra post?
Ah, cobra. Paano ba yun?
Ganito po.
Ganun.
Sure, nakaharap na kay tatay, di, hindi niya nakita.
Tay, ganito tay.
Dati di niya niya masakit yan.
Ah, oo, oo.
Kapag ginanyan niya pa lang, masakit yan dati.
Dati hindi ko nakakapag ganito.
Hmm. Tay, subukan mo tay.
Ganito po.
Magpo-post up pa yan.
Eh, ang problema nga yung mga kamay nga,
Oo,
Yung kamay nila.
maiga.
yung so, shou- saka shoulder niya, hindi.
Ito na yung pinaka ano.
Atake na rin!
Pero ngayon lang ako nakapag ganito ulit.
For 10 years?
Dati, hindi, hindi naman. Ah, yung dapa, hirap na hirap na ako eh. Eh, ngayon medyo lumuwag yung ano.
Ayan, nakakaano ka?
Oo, oh, iba yung kilos. Lumuwag yun.
Sayang talaga. Ano? So, basta, pagpahingayin muna natin, tingnan natin yung bangon, saka yung tayo, tingnan natin kung ano mag magbabago. God bless po sila. Tay, walang tutulong sa'yo kung paano ka tatayo. Ha? Pero,
Paano yung pagtayo niya?
tuturuan ka namin ng tagi, ano, tayo, ha? Sir, tihaya ka muna.
Ah, maluwag yan.
Bossing, uro-uro ko dito.
Ayan. Dat, maluwag yung kilos dati, hindi ako makaganon.
Ganito yung tamang pagbangon ha, para hindi masira yung spine. Tagilid. Upo sa katayo. Oh, mali yan.
O, tagilid ka muna tayo.
Pag,
Tagilid muna.
Ayan.
paano?
Yan. O, saka upo ka.
Tapos upo ka.
Gamitin mo yung kamay mo.
Yan!
Ah, okay, tagilid.
Bossing tayo.
Ayun ang
Hindi na
wala akong ano.
Alam mo kung bakit siya nahihirapang tumayo? Hindi na da- galing sa likod. Yung gout.
Mm, yung sa tuhod niya.
Bossing, di ba nakaganyan ka na, nakaupo ka na ganyan. Ah, ikot mo yung katawan mo. Paluhod ng ganyan.
Ah, paluhod.
Oo. Luhod ka. Kaya? Ina, ina yung kamay.
Ah, medyo masakit.
Yung kamay naman.
Yun ang masakit kasi kaya tsaka yung pain.
Oo, yun yung kamay ang masakit eh. Kaya hindi siya makatukod.
Oo. Oh, wag na. Tulungan niyo na tumayo. Kaya siya nahirapan tumayo, hindi na galing sa likod. Yung gout.
Oo, yun, yun ang one,
Sa kamay.
Mm-mm.
one, two, ay, three,
Kaya.
Paul! Paul!
Dapat may ano ha.
Kahit may pigil pa ako eh. Pigil pa rin. Yun. Lakas ni Kuya.
Ah.
Thank you.
Bossing.
Bob, tayo ka muna, boss.
Tayo ka muna, bossing. Bossing, sa... Oh, bawal kayo yumuko. Bawal kayo yumuko.
Ay.
Sir, san sandal ka doon. Bossing, harap ka sa akin. Harap, huwag mo muna tingnan. Sir, uro-uro ka dito.
Up. Two.
Bossing, ganyan na. Ganyan na. Huwag mong pilitin, huwag mong pilitin.
Yung natural lang.
Yung natural lang. Tingin ka sa salamin.
Ay. May pagbabago. Malaki pagbabago. Dati, nakaano ko.
Hmm, muntik na ang tuson.
Malaki pagbabago. Da- oo, ha, malaki difference ngayon.
Hindi mo pina- pinipilit?
Ma'am, sir po.
Hindi, pag, ah, katulad nung una, kasi pag pinilit ito ang, ito, ito, may, ito yung may pain pa rin sa pigi.
Opo, ito yung po.
Mm.
Pero, ngayon, dati, pag, pi- ayan, kaya-kaya ko na ngayon.
Mm, sige.
<laughs> Yung sinabi mo, pwede na to.
Hindi pa, may sabit pa. Kung naitaas lang yung kamay.
Oo nga. <laughs> Thank you very much.
Bawal yumuko, bawal yumuko.
Thank you very much. Ngayon, hindi, maano, malaki pagbabago.
Salamat. Nakikita.
Sayang, nagkatuson sana ako.
Malaki pagbabago.
Yan yung normal mo, yung walang
Straight na.
Hindi.
effort, walang something.
Dati kasi naka ano, hindi ko mai ano to sa pantay dun sa likod ko na ano.
O, tingnan natin ma'am para magkaalaman.
Nakayuko na gano'n.
Sir, sandal. Sandal.
Ah.
Mm.
Normal.
Nakadikit na eh, nakadikit na eh.
Nakadikit. Kasi kung nakaganyan ma'am, tas may masakit, kapag pinilit mo ng ganon, pinilit mo, ibabalik niya ng paganon yan.
Naka ano.
Oo.
Mm.
Tingnan mo ma'am.
Oo, na.
Yung, yung, yung,
Sir, ganyan ka. Ikaw ma'am magtulak. Tulak mo dito ma'am.
Oo, naka ano eh. Dati pag ah,
Ayan, hindi masakit.
Oh, may laban?
Hindi masakit.
wala, wala, ala nga eh, ala nga eh.
Wala kang laban ma'am yung ginagawa mo eh.
Dati kasi, po,
Uy, Ma'am, namiss niyo ba, na- namiss niyo po ba ma'am itulak si sir sa ano?
Yes! Sa dingding. Sa dingding.
Ay, sorry ma'am, sorry ma'am. So dyan muna kayo, pagpahingayin muna natin, tingnan natin yung lakad mamaya. God bless po sa lahat. Yung sakit ni sir, hindi ko alam narinig yun eh. Diyan muna kayo, cut muna. So, Hirap siyang tumayo pagkagaling. Una ko na kayo kung bakit siya hirap tumayo pagkagaling sa mababa, hindi galing sa likod. Yung mga gout, ayun oh. Ano mukha ng Ultraman yung mukha eh. oh.
Bukol-bukol.
Bukol-bukol na eh. Ah, Marvin, sama mo si Darlene ah. So, dati ba bossing, hindi ka pa nahihilot dito? Nung hindi ka pa nakapunta dito, hindi ka nakakalayo ng lakad?
Ay, hindi. Ah, konting lakad lang, nasakit na talaga yung ah, likod, lower back.
Kailangan huminto.
Oo, hinto ako para ah, yun na, medyo parang penguin na ako mag ano, ah, maglakad dahil masakit na lahat yung ano, yung lower back tsaka hanggang binti.
Tapos pa, pakuba. Pakuba yung lakad kahit mababa. Bossing, magpipilitin na yung kaya lang natin, ha? Pag hindi na kaya, gilid lang muna, pahinga. Ha? So, testingin natin. Palalakarin natin kung hanggang saan yung kaya. Testingin kaya natin 7-Eleven agad.
De,
Ah, sige, sige, oh. Sige, sir. Tayo.
Ayun, diretso na.
Puta.
Ah, kanina, dat dati ano eh. Dati hirap.
Diretso na talaga siya, oh. Sige, Big, tara.
Oo. Oh, Mani, dumiretso pa. Oh. Malaki pagkakaiba. Bakit? Diretso na yung ano ko.
Diretso.
Dumiretso.
Diretso sige.
Ang yabang pa ng lakad. Saan yung sa ni ma'am? Oh, kala ko ba hirap ka sa pababa?
Sir, thank you.
Ha?
Para akong ano ngayon. Buma bumata na 10 taon rin.
Bago pa.
<laughs> yung 10 taon ko. Bumata ako ngayon 10 taon.
Hin- Hindi ko kasi mabanggit yung pangalan ng sakit niya, basta pilay dun sa likod. Ah, AS daw. First time ko na narinig yon sa dami ng nahawakan ko. Tapos sabi niya kanina, minimension niya sa akin, lumiit daw siya. Six-footer daw siya. 5'8 ako.
Mm.
Siguro naman, six-footer na yan.
Na-straight na.
Pag may ganun kayong sakit, sir, ipopost na ba natin to?
Na-straight.
Pwede na natin itong i-post?
Oo, oh, pwede, pwede. Para marami pang ano, marami pang matulungan na katulad ng uh, nangyari sa akin.
So, paano? God bless sa lahat. Ako na magsasabi, ayoko naman magbida-bida. May natira. Sinabi kong basic, pero kasi nagkaroon ng, nagkaroon ng problema dun sa mga balikat kaya hindi namin na ibalik ng husto. Pero kung improvement ang hinahanap nyo na gusto nyo makita, ayan po yung improvement ng first session namin. Ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Bulacan. I-enjoy nyo habang nandito kami.